Ayun o, no? good morning, good morning Ayan, andito na naman tayo Ayan din na naman si Gado ah, Maniniksay na naman si Gado ah, ayan. sana makahuli tayo ngayon Tara, samahan nyo ako maniksay Magayos lang tayo Ayun o, no? nakadali tayong isa o oh. Uy, nakita ko nakasungaw hindi na natin nakakaroon na ng putok nakita ko nakasungaw oh laki oh wow chamba oh laki hmm ayun oh no? hmm. ah dali <laughs> takachamba na ng isa <laughs> Boleh hmm? ke? Oh, you know. Ini ada apa? Jambah Oh, yun no? Nakadali na naman tayo. Uy, tumatalon pa. Uy! Wow! Tumatalon. Wow! Huwag kang malalatid. Naku. Nakakahawit siya. Ano. Ayun. Natanggal. Uy! Ayan. Ayos. Ah! Uy, nadali na naman oh. Nadali <laughs> na naman. Uy, daplis lang. Daplis lang. <laughs> Kadali na naman. <laughs> daplis lang. Oh, yun no, oh. pangalawa na. Kakadalawa na. Ano <laughs> muna natin to? Pa, mukha

Mm. Tubig. Tubig para hindi mamatay. Hindi mamatay, hindi mamatay. Uy tayo. Uy lakas. Uy lakas. huy huwag kang matatanggal. Eh. Ah, gumilit. Uy. Gumilit ka, Lapad ni re. lapad ni re. Wow, ayun oh. Ah, laki oh. Not bad. Okay, lagay natin sa supot natin. Ay, lapad oh. Ah.